Gab, ano tayo punta?
Sa The Chapter.
Ano gagawin natin doon?
Hindi ko nga din alam. <laughs>
Ay, nako. Pero may pagkain doon.
Yes! Dahil pagkain doon.
Yun. Yun. Yan ang gusto natin. Gutom na tayo, sakto.
Kaya pala nagmamadali kang maglakad.
Gutom na ako talaga. Ganda naman dito.
Siyempre.
At ayun na nga, nandito nga tayo guys sa open forum at ito ang open eating na gagawin natin. Uy, ang sasarap ng pagkain guys. Tignan nyo naman yan, sobrang solid. Eh. Sinama lang talaga ako dito ng jowa ko kasi nga dyan nag-cater ang tita niya na si Tita Litz. At ayan no, may pa-burger agad na maliit si Idol sa atin. Talaga namang mabubusog tayo dito mga boss. Ayan, food tripin na natin tong burger na maliit na to. At meron pa ditong ano to, yung tuna daw to eh. Pero masarap, solid, solid. Magsa-side hustle ata ay jowa ko dito eh, magsa-serve-serve. Kaya naman tara guys, samahan nyo ako magtinga. Ayan, yung natinga ko. At tara, food tripin natin yun, sayang yun. De joke lang kadiri. At ayan, akala niya ako si DJ. DJ Chacha. You know, naka-line up. Oy, sana all <laughs> naka-line up dyan. Ayan, napakadami pagkain guys dito sa open forum. Di ko nga alam guys kung ba't sila may open forum. Siguro may nagkagalit na magka-classmate, no? Kaya nag-open forum. Pero ayan, okay lang yan kung ano man ang ginagawa nila dyan. Ang mahalaga lang dito ay napakasasarap ng pagkain. Tignan nyo naman yan mga boss. Ayun, no. Oy, nagsaserve na. <laughs> Galingan mo dyan, ha? Siguraduhin mo lang tama ang mga sukat ng pinaglalalagay mo, ha? Huwag kang tatawa-tawa dyan, ha? Siyempre, tayo naman ay waiting lang dito na magkainan, no? At ayan, uy, ready ready na talaga. At ayan na, nagsaserve na siya. Eh, galing ha, galingan mo ha. <laughs> Tamang side hustle si Idol eh. Hindi ka naman ata inimbita para magganyan dyan. Sariling desisyon mo lang ata yan eh. Pero ayan, yan ang ating mga bisita. Sana ay masarap kayo sa pagkain na ihahain ng aking jowa at ng kanyang team. <laughs> Eh, team leader. Kaya naman iyan, paunahin na natin sila guys bago tayo yung kumain, no? Kasi mamaya pa ako kain pag wala ng pila kasi nakakahiya naman, no? Mauna pa ako sa first at ayan na nga, nakahilis ka pa ha. <laughs> Sabi ko na nagpapanggap ka lang dyan eh. Oh, ay ray, ang sakit dyan. Matagal ka nakatayo dyan eh. At ito na ang aking turn. Ito na ang hinihintay ko. <laughs> Buti nga nakapaghintay eh. So ayan, pinagsisilbihan na nila ako ni Miss Ricaela Sampang at ang kanyang team dito nga sa catering ni Tita Lids. Uy. <laughs> Ang sarap, ang dami. <laughs> Talagang busog-lusog si Wendelords. Tignan mo naman no, ang dami. Pero ayan, simulan na natin tong pitik-pitikan, no? Try natin tong, ayan, oh, yan ang sinasabi sa hula. Ayan ang masarap dyan. At ayan ang at sumasandok na rin jowa ko. Ayun, ready to eat na rin kami sa wakas. So ayan guys, samahan nyo kami food tripin ng isang madaming food trip na ito.
<laughs> Sarap! At iyan, no, may dessert pa tayo na napakasarap. Ito, medyo nababawasan na. Maubos na to guys, maya-maya onte. Ayan, oh, subo-subo lang tayo dito. Kung napapanood mo to ngayong oras na to, eh kumain ka na kasi baka magutom ka, no? Oh, you know, sarap. Uy, ubos, di ba? Sabi sa inyo, wasak yan eh. Ubos yan, boss. Kahit madami, oh, busog-lusog ang mga bossing. <laughs> At ayan, thank you po sa inyong lahat. Hello din po sa inyong lahat. Uy, sumusubo ka pa dyan, boss. Hindi ka pa tapos kumain, boss. At ito din, sumusubo din ang aking jowa. At ayan, tapos na ang kanyang duty. Thank you sa pagsama, guys, no? Sana nabusog kayo sa panonood. Ako din nabusog.